So, yun mga kagala, banat na naman tayo. Let's go. Aray ko. Hindi pa kami nakatapos. Dito pala to sa baba. Hindi pa natapos sa baba eh. Meron pa sa taas. Dito pala mga kagala, ito yung stock room niya. So, stock room ng, yan, tubig. Tubig, drinking water.
So, good morning mga kagala. Good morning. So, tanghali na tayo nagising. Kape. So, good morning. So, first day natin dito sa Sibaltan, dito sa may Buyahan. So, tambay muna tayo dito. At may aayusin. At pipintura na din. So, katabi natin si Uno. Ayan. Kilmawan. Ang katabi ng ating unit. Hindi mainit, hindi rin maulan. Sakto lang ang timpla ng panahon. Hindi rin gaanong kagandahan ng ano dahil medyo maulap. Pero sakto lang. Maganda yung gising. At nagkakape. Blessing yan. Palagi nating pasalamatan yan sa itaas. Sa tuwing gigising tayo, umuulan man, uminit, basta gumising ka. Blessing yun. Good morning, everyone. Good morning, mga kagala. Ito lang. Vlog-vlog lang tayo dito na kung anong gawa natin dito mamaya. So, yun lang. Kahapon lang kami dumating dito. Kahapon, yun. Uy. 5 hours din tayo nagbiyahe kahapon.
Eh, vlog tayo niyan sa YouTube. Eh, ano ko lang sa comment section yung link ng vlog natin kahapon. Yun nga, mga gala ay kape lang tayo tapos baka mamaya bababa tayo doon sa baba. Tayo mga gala. Anong kauli?
So mga kagala, magasabon kami ng buong bangka ngayon. Update ko lang sa inyo mga kagala. Magasabon kami ng buong bangka, ayan. Bomba mo pa ito ay.
Ayaw na pagbumbahin to.
Ayaw ba apoy?
Eh kasi magpuslit na.
Yung mga kagala. Sabon kami oh. Ginakiskisa namin yung mga tagiptit para kunting pinturas na lang. Diba? Pagsipagan ba? Siyempre may kamera oh. Kita nyo kami. <laughs> Joke lang. Kita ba? Kita man. Mga kagala. Dito. Sadya, sadya siguro yan.
Sarado. Pag ano, bukas-bukas naman. Para yung tubig doon.
Yan, ito kami sa may ano. Yan! Doon pa, dami pa kaming bungkalin dyan. Siyempre, alam nyo na, kape muna, yosi break. Tapos, banat ulit. <laughs> Hehe. Yung mga gala, so kape muna kami. Okay. Yosi break din. Tapos noon, tuloy. Ito yung nililinis namin. Ay, kay ganda. Ganda ng araw. Kape muna tayo. No, John, no? Kape, John.
Ben! Yes! Kape!
Siya isa. Tayuan mo rin yan, oy.
Kape-kape muna kami. Pahinga ka rin. Ay nako.
Kapit lang.
Yung mga gala. So kape-kape muna kami. Tapos backpack naman ulit. Ubusin lang namin yung sabon na natira. So kulang talaga yung sabon. 3 kilo lang yung nakuha namin eh. Hindi pa natapos sa loob. So kuha pa kami siguro. Kasi kailangan talaga ng sabon kasi may mga, siyempre yung mga dumi na mga ano, kailangan talaga sabon mga tanggal. So tara, let's go. So yun mga kagala, banat na naman tayo. Let's go. Aray ko. Ah, aray ko. Banat na naman tayo. Uy, tayong langis. Ah. Hey! Tayo na magsabon. Ah, mandar na siya. Tuloy-tuloy na naman ang laban. Ah, shout out nga pala sa mga nagasipag-sipagan dyan. <laughs> Hindi pa kami nakakatapos. Dito pa lang to sa baba. Hindi pa natapos sa baba eh. Meron pa sa taas. Sige lang. Kuskus lang, boy. Hirap kasi pag magkuskus na walang sabon. Kasi yung mga oil, hindi matanggal. Dito pala mga kagala, ito yung stock room niya. So, stock room ng yan, tubig. Tubig, drinking water. English yun ha, drinking water. Malawak to. Siguro pwede ako magtayo. Oh, pwede nga ako magtayo. Dami yan dito ilagay. Pwede ilagay ng drinking waters. Drinking waters, see.
Mga gala, dumi pa. Wala natin sabon, pero bugahan natin. Tara, let's go. Init. So yun mga kagala, so pahinga na kami. Dahil medyo malinis na rin yung nilinis namin. So tapos lang namin naglinis niyan. Yan, so tinakpan na namin. Pagod. Wala na rin sabon. Wala na rin sabon. Wala na kaming magamit. Kaya hapon na rin pati. Kaya pahinga na kami. So yun. Ligo muna ako. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So bukas naman ulit kung makapagsabon tayo or pintura. So yun, salamat sa panonood nyo. Palike na lang. Bye-bye.